May idea naman siguro kaya pag nasa poultry tapos ganito yung pinapala namin. Siyempre tae ng manok yan. Ha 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 ha. O yan, ginabungkal ko na kay ilagay namin sa sako. Sako ng bimig, baboy yan. Sako ng baboy. Eh, alam niyo ba ba't nagkuha kami ng tae ng manok? Siyempre kay ilagay namin sa papaya para makatipid kami kaysa magbili kami na organic na tag 300. Dito na lang kami sa tag 75 ang sako. Kung matyaga ka, mas malaki ang income. Kailangan matyaga ka lang pag ganito. O yan yung mga kasama ko, guys. O grabe din yung pala nila. O si Sabad.
Guys, yung president ng PWD Federation, Bing Pakel, nagpapala ng tae ng manok. Suma-sideline pa.
Dapat pala
Scatter.
Eh, dito kami sa unang building ng manok. Ayan, ganyan kadami. Oh, kita niyan. Oh, check ni sa kabilang building, marami pa yan. Silang building dito, daming manok, siguro nasa million din itong manok minaw. Ayan ako, kunwari pala-pala lang mo niyan siya, siyempre. Para may pang-scatter. Hi. Sige, mungkalin mo, oh. Ako lang isa, guys, kay yung kasama ko nag-video-video man, paningkamot lang. Kay para sa future, para makalaag-laag pa kami. Yan.
Okay, so ngayon, nag-video tayo sa manager every work days. Pag walang work, laborer sa tae <laughs> ng manok. For goal ni siya para pang Tagaytay at Vigan. <laughs> Vigan.
Guys, may goal kami kaya nagtulong-tulong talaga kami mag-akot ng tae ng manok. Next year, magbakasyon kami at para makaipon kami ng pera. Yay! Para sa family trip namin. At syempre may pa-shoutout si Sabat. Pakinggan natin. Ito na siya.
Isa mo na. Ah, sige na ulit.
Hi, Jim. Nandito po ako sa Tupi.
Taga Toronto Tupi.
Sana yung kapatid ni Sabad makita itong video. Shout out daw. Guys, kapagod din pala magpala, no? Pero sige lang, kay may pangarap man. Hala, birahi. Kaya buhatan namin ni Sabad. Gitry namin ba kung kaya. Oh, yan. Oh, sige. One. Ay, wala pa kay bigat daw. Tawa pa kunwari, oh.
Wa pa ng pwersa, okay. Sige, one. Okay, wala pa daw, guys. Wait, yun na. Final na. One, two, three, go. Okay. Ah, kaya man, pero kabigat lagi. Mayan kay lagay naman sa elf oven yung kabigat. Mga 80 kilos to 90 kilos siguro to. O yan, gi-wheelbarrow namin ni Sabat. Gitry namin kung makaya ba. O na, dito ko sa kabila kay yalalayan ko kay baka matumbling ang wheelbarrow na kunin namin din sa kanal. Okay, hinay-hinay lang. Tatlo pa kami yan, guys. Di gid makaya ba kabigat. <laughs> Yung gulong pa namin, o, sa radial pa yan. Pero ang takbo, jeez. Uy, kasta dito lang gid, guys, siya nito makaya. O, tumba pa.
Sige, guys.
Kung nakapo siya dito, apa maul na. Ipapakita ko rin sa inyo paano magtali ng sako, parang gitali lang ng giayag na lupa. Ganito pagtali, guys, same lang doon sa gay ayag para sa ano, sa ibagin para sa seed din sa papaya. Ayan si Papa, ang sweeter niya na yan, master man na. Ho, habang inaantay namin na makarya sa elpayan, kita namin yung pagkailan ng manok ba kay high-tech na manok. Hindi na kailangan ng maraming tao. Kay galakad naman ang pagkain sa naul, kain tulog ng mga manok. Pagkatapos na maglaki, akatay na. Yahayo na, pagkahuli patay.
High-tech na high-tech.
Tapos na ang vlog ko, guys. Bahala na walang kwenta yung voice over ko basta i-follow at huwag niyo ko yan follow ha. Thank you. Sige ah.